Biga naman, ari. Ayo ata magpainom na rin ni Yuse. Kainaman na.
Ala, mahina ka lang, kumutkot.
Ala, ah, inay, huwag kayo maingay dito. Ako may inonotice pala din eh. Yan. Sabi din eh, Ate Queenay, naligo ka na po ba? Bakit ako gawin mukhang hindi naligo? At saka, ako ho ngayon ay hindi na masyado nagliligo. Kita niyong bagyuhan. Wala naman akong totoong pagpupuntahan at pagpapagandahan din sa amin. Tsaka baka ako'y mamayat laang.
Anong koneksyon naman at ba't ka naman mamamayat?
Abang inay, ay syempre mababawasan ang aking mga libag-libag.
Oh.
Oh. Diga?
Ay, oo nga, papayat ka nga.
Magaling pa'y makainom ng Neo C. At gayong bagyuhan, ay kailangan ko talaga na rin ng vitamin C.
Sadya.
At mahirap nang magkasakit ngayon. Dalawa na agad. Arehong Neo C ay walang overdose, kaya kahit makailang kayo na rin.
Magaya, hindi ka na maka-tiklap.
Ala. Ay kahirap baga nga eh. Baka sabihin ninyo kung nagagawa-gawa ang din eh. Yan.
Hindi naman gagagawa-gawa ah.
Arehong kapsul ng Neo C. Oh,
Neyos eh, hindi ka neyos eh.
ay, yun na rin na yun, inay.
Ah, hindi.
Neo C. Oh. Ang inay, totoo naman ka.
Ay, dahil nung isang araw ako ang iyong ikinorek.
Kaarte. Ay, mas lalo naman inyong noodles.
Oh. Noodles. Ako naman nagbibiro lang. Noodles.
Ay, ang inay. Ah. Uminom kayo ng vitamins.
Yan, nahawa na.
Uminom kayo ng vitamins.
Ala, ako'y nakainom na ako'y hindi mauunahan ng gayaan. Tayong uminom.
Aba, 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 ang inay, nag-iinarte na.
Oh, talo nag-iingat. Katagal nyo gang kumain.
Aray, tapos na ata nila hindi kumain.
Busog pa ako.
Aba, busog pa.
Busog na kayo nalagay na iyan.
Oo, yung fries.
Ay, hindi pa nakukuhanan.
Yung fries.
Yung fries, ako, alam ko na padala niya ako na Cindy. Oh, papasalubong mo yan kay Jing Jing.
Oh.
Tama, dahil nagbabag kayo nung kabilang araw, yan ang pambawi mo.
Chismosa ka rin, anak. Parang nalaman niya.
Abay, sa araw-araw natin pagsasama naman.
Nga pala sa kanya nga.
Oo, lagi tayo magkakasama.
Ay, gayon pala pag nagbababag.
Sakay nga pala yan.
Oh, kita ninyo, nung nagbabag ang dalawang iyan, eh kasama ako.
Ah.
Sabi pa ng mama, eh, sabi ng mama sa akin,
<laughs>
Kaya
Kulbit na lang kulbit.
sabi ko naman,
<laughs>
uy, hindi naman ako
Ikaw nga pala si Emmy, ano?
Oh, kaya Marites yan eh.
Ang galing magmarites. Alam na alam eh, mga nagbababag.
Oho, sino pa gang nagbabag din? Wala na.
Kanina pa kita kinukunan din eh, ang tagal mo. Tsaka napansin ko lang sa iyo, ba't naggagayang ka? Ay, naka-shoulder bag ka pa.
Gayon ho sadya, inay, nga ngayon ko lang ho ari gagamitin. Oh, eh, dapat ho, sinusuot agad. Oh.
Oo.
Gayon ho. Kagandaan ho, inay. Ay, shout out ho sa nagbigay ho na re kay Ate Audrey.
Maganda nga, maganda rin nagbigay eh.
Ayan, Ate Audrey, maraming maraming salamat. I love you so much.
Ayun, antay ka, sabi na rin, 51-year-old, pahingi daw ng lip tint.
Lip tint? Ay, tama-tama, are.
Oo.
Oh, ang mga lip tint namin din eh. Ayan, meron tayo dining hashtag. Ayan.
Meron din tayong viral. Ayan. At meron din tayo din yung trending.
Viral. Trending.
Ayan.
Ayan, pumili na ho kayo din eh kung alin ho ang gusto ninyo. Alin kang babagay dyan sa 51-year-old?
51-year-old. And depende yun sa kanilang gusto eh. Baka gusto nila kunyari, gusto nila mapula-pula.
Ay, oo nga.
Oh.
Ay, ang akin mapink-pink.
Oh, ang gusto naman ay mapink. Ay, bless na po!
Ay, bless daw, my bless, my bless.
Salamat po.
Eh, siya pala yung ano,
Bye-bye.
Eh, pipicture daw, Kuya Rod.
Kami naman po ang dadayo sa inyo next time.
Ah, picture. Sige, sige. Ayan, dala.
Yeah, si tatay, aba mama, hindi mo nga pala kinuha.
Kami naman ang pupunta ng San Pablo.
Si Mami, di na pipicture.
Si tatay tsaka si Ineng.
Thank you po na marami. Maraming maraming salamat.
Thank you. Salamat po. Ingat po kayo.
Blurred? Oh, Daddy, isa pa daw. Daddy, isa pa. At blurred.
Yeah, kuha mo din sila.
Tama-tama na yung panunood na iyat. Are, pinasasaulid na rin ang kaserola daw na hiniram mo.
Ano na Ay naman, inay, huwag naman akong pagsauliin ninyo. Si Kuya Diyos naman ho pagsauliin ninyo. Huwag naman ho lagi nang ako.
Ikaw ang nanghiram, kaya ikaw ang matik na magsasauli.
Ala, inay. Aba, huwag naman ho ako. Nakikita niyo ako yung meeting pamamadya. Tapos tingnan niyo ako.
May meeting eh, naglalaro ka laang ay, nanonood ka laang.
Tingnan ninyo ako. Tingnan niyo ako bisting-bisting ngayon. Tapos ako'y pagsasauliin ho ninyo. Yan si Kuya Diyos ho pagsauliin ninyo at wala naman ho siyang ginagawa. Tsaka, inay, huwag na muna natin isaulit. Kita niyo ako magbe-birthday pa. Oh, gagamitin pa natin.
Ay, ano ko yung magbe-birthday?
Oh, wala ho tayong magagamit. Mag-iina pa sa uli. Oh. Sige ho, isauli ninyo.
<laughs>
Abay kayo, inay. Oh.
Ay wala, ay di, ano, magsabi ka na hindi mo na isasauli.
Hindi ko muna isasauli ang inyong kaserolang iyan. At ako ho'y magbe-birthday pa, eh, baka naman mauusap ang inyong kaserolang iyon.
Siya, sabihin mo lalamnan mo na laang.
Hihiramin ko muna. Ayun, pag sinauli ko, lalam. Mag-aral ka ng mag-drive. Ala, saka na ako mag-aaral mag-drive kapag ako'y may sasakyan na, kapag may mamanihuhin na. At saka kapag ano, bumaba na rin naman ang presyo ng gasolina o kaya ng krudo. Ay may sasakyan nga. Wala naman pang krudo. Naku po, Diyos ko, mamaya pautay-utay.
Ah, mura lang naman ang ano, pagkagay kinakapaggas ng kaunti.
Alin ha, mura? Ala, saan naman nakarating naman yung pakaunti-kaunti ngayon? Ay, nay.
Aba, ay ba tayo naman kahit paano.
Naku, mamaya pa tayo tumirek. At saka mamaya ay pauyuhan. Oh, ikaw muna magasolina. At ako'y walang-walang kwarta. <laughs> Laging gayaan. Ako, Diyos ko, sasabihin eh. Naku, wala mo na. Mamaya pa ako magwi-withdraw. <laughs>
Ay, alam alam ko.
Naku, Diyos ko. Gaya, naku po, eh. Sasabihin ay, yan.
Ay, siya, tama-tama na yan.
Sasabihin ay, garni, garni ah.
Kung ano pa ikakantas mo diyan.
Garni pa, garni pa. Sasabihin ay, yung mga tinatago-tago niyo muna diyan, yan muna.
Ano? <laughs> Ay, gusto niyo lumayas eh, di kayo maggas.
<laughs> Yan muna ipanggas. Naku po, naku po. Kaya ako'y takot, takot, takot ako mag-aral mag-drive. Takot na rin akong maggasolina. At mamaya ay, ah, ako, Diyos ko, saka na, nababasa-basa ko pala din, mag-aral ka mag-drive, ay nasakit ang ulo ko.
Siya, huwag ka na nga bumili. Ah, eh.